Nagsagawa ng damage assessment ang Philippine Air Force at Office of Civil Defense. Ito ay sa mga lugar na lubog pa rin sa tubig baha dahil sa walang tigil ng mga pag-ulan sa malaking parte ng Mindanao. Sumentro ang Rapid Damage Assessment and Needs Analysis doon sa labintatlong munisipalidad sa Maguindanao del Sur at isa pang munisipalidad sa Maguindanao del Norte na pangunahing nalubog sa tubig baha gamit naman ang isang Philippine Air Force Sokol helicopter. Pinangunahan ng Office of Civil Defense, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang serye ng damage assessment kung saan ay inikutan nila ang mga ito at yung mga binahang area at uh, tinukoy ang mga pangangailangan ng mga residente dahil nga sa lawak ng uh, pagbaha at ang epekto nito sa pangkabuhayan ng mga residente sa lugar. Magagamit ang mga impormasyong nalikom nila mula doon sa naturang aerial survey para naman tukuyin ang mga pangangailangan ng mga residente at uh, akmang tugon ng uh, gobyerno na maaaring gawin dito nga sa sitwasyon. Tiniyak din ng uh, Philippine Air Force ang kahandaan na makapagsagawa muli ng panibagong damage assessment uh, kasama na ang mga kinakatawan ng uh, Office of Civil Defense at uh, Department of Social Welfare and Development. Kasabay na rin ang pagpapatuloy ng pagbaha sa malaking bahagi ng Mindanao. At batay sa pinakahuling data na inilabas ng Department of Social Welfare and Development mula noong nagsimula ang mga pag-uulan, dulot pa rin ng Intertropical Convergence Zone at uh, yan ay naitala noong labing lima ng Mayo ay umaabot na sa one hundred thirty-three thousand six hundred twelve ang natukoy na naapektuhan ng malawakang pagbaha. Ito ay katumbas mga kabombo ng forty-four thousand families mula naman sa kabuuang one hundred twenty-three barangays na apektado ng kalamidad.